Isipin ninyo ang isang mundo na walang halakhak, walang mga comedy bar, walang mga stand-up comedy show, kahit simpleng tawa habang nanonood ng nakakatuwang video ng pusa. Buti na lang, hindi ganito ang realidad natin. Ang pagtawa ay isang pandaigdigang lengguwahe, isang regalo na lumalampas sa ating mga kultura at pinag-iisa tayo bilang tao. Ngunit ang pagtawa ay higit pa sa isang panandaliang kasiyahan. Ito ay isang malakas na puwersa na kayang baguhin ang ating buhay sa mga kamangha-manghang paraan. Kung ating isipin ang ebolusyon ng tao, malaki ang naging papel ng pagtawa sa kaligtasan ng ating mga ninuno. Kapag tayo ay tumatawa, naglalabas ang ating utak ng iba't ibang kemikal na nagpapasaya sa atin, tulad ng endorphins, dopamine at serotonin. Ang mga kemikal na ito ay parang natural na pampasigla ng ating kalooban. Nababawasan nito ang stress, napapagaan ang sakit, at nadaragdagan ang ating kaligayahan. Maraming pag-aaral na ang nagpapatunay na ang pagtawa ay may magandang epekto sa ating kalusugan. Pinapatibay nito ang ating resistensya at pinagbubuti ang kalusugan ng ating puso. Sa mundo ngayon na puno ng stress at problema, mahalagang bigyan natin ng oras ang pagtawa. Pwede tayong manood ng nakakatawang pelikula, magkuwentuhan ng jokes sa mga kaibigan, o kaya naman hanapin na lang natin ang nakakatuwa sa araw-araw nating buhay. Maraming paraan para mas tumawa tayo. Samahan niyo kami at tuklasin ang mundo ng pagtawa. Alamin natin ang sikreto sa likod ng mahika nito at hayaan niyong iparamdam namin sa inyo ang saya ng isang masayang tawa. Naranasan na nating lahat ito, mga deadline na minamadali, traffic na hindi gumagalaw, at yung pakiramdam na parang ang dami-dami mong dapat gawin, pero kulang na kulang ang oras. Kapag tumatawa tayo, naglalabas ang ating katawan ng endorphins, yung mga maliliit na chemical na parang mga natural na pain reliever. Gumagawa ang endorphins ng magic sa pamamagitan ng pag-react sa mga receptor sa ating utak, na siyang nagpapababa ng nararamdaman nating sakit at nagbibigay ng saya at relaxation. Nakakatulong din ang pagtawa para mabawasan ang cortisol, ang kilalang-kilalang stress hormone na sumisira sa ating katawan. Kaya sa susunod na ma-stress kayo sa buhay, mag-break muna at tumawa ng tumawa. Maniwala ka man o hindi, ang pagtawa ay hindi lang nakakaganda ng araw, nakakapagpalakas din ito ng ating immune system. Kapag tumatawa tayo, mas pinaproduksyon ng katawan natin ang antibodies, yung maliliit pero matapang na sundalo na lumalaban sa mga masasamang elemento tulad ng bacteria at virus. Ang pagtawa ay nakapagpabilis din ng kilos ng ating mga natural killer cells, isang uri ng white blood cell na mahalaga sa ating immune system.
Kaya naman, kapag mas madalas tayo tumawa, parang binibigyan natin ng power boost ang ating immune system. Parang natural na flu vaccine na mas masaya. Alam naman natin na importante ang malusog na puso para sa mahaba at masayang buhay. Pero alam mo ba na ang pagtawa ay makakatulong para gumanda ang kalusugan ng ating puso? Totoo yan. Kapag tumatawa tayo, panandaliang tumataas ang tibok ng puso at presyon ng dugo, parang nag-ehersisyo tayo ng hindi gaanong mabigat. Sa paglipas ng panahon, nakakatulong ito para lumakas ang ating puso at bumabagal ang tibok nito kapag nagpapahinga, dalawang senyales ng malusog na puso. Kaya sa susunod na gusto mong mag-ehersisyo para sa puso mo, kalimutan mo muna ang treadmill at manood ka na lang ng paborito mong comedy show. Naranasan na nating lahat ang kapangyarihan ng paglilibang pagdating sa sakit. At ano pa nga bang mas magandang paraan para makalimutan ang sakit kundi ang isang masayang tawanan? Ang pagtawa ay isang natural na pangpawala ng sakit dahil nagpapalabas ito ng endorphins. Ang endorphins ay kumikilos sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga receptor sa ating utak na nagpoproseso ng mga signal ng sakit na mahalagang nagpapababa sa lakas ng mga mensaheng iyon. Ang pagtawa ay nakakatulong din na ma-relax ang mga kalamnan na maaring magpababa pa lalo ng sakit at pagka-discomfort. Kaya sa susunod na hindi ka maganda ang pakiramdam o mayroon kang nararamdamang sakit, maghanap ng nakakatuwang pelikula o masayang libro sa halip na maghanap ng mga pampawala ng sakit. Alam natin ang pakiramdam na ito, malungkot ka at biglang may nagpatawa sa iyo, hindi mo mapigilang mapangiti. Ang pagtawa ay parang instant na pampasaya, isang natural na gamot sa lungkot. Kapag tumatawa tayo, naglalabas ang utak natin ng mga chemical na nagpapasaya tulad ng endorphins, dopamine at serotonin. Ang abilidad na ito na makita ang nakakatawa sa mga pagsubok ay isang mahalagang paraan ng pagharap sa mga problema na tumutulong sa atin na harapin ang mga pagtaas at pagbaba ng buhay ng mas madali at may katatagan. Kaya sa susunod na malungkot ka, bigyan mo ang sarili mo ng isang dosis ng tawa therapy. Ang buhay ay puno ng sorpresa at aminin natin, hindi lahat ay maganda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang isa sa mga pinakamalakas na kasangkapan para makabangon mula sa mga pagsubok ay isang bagay na simple at kasisisya tulad ng pagtawa? Kapag natatawa tayo sa ating mga pagkakamali o nahahanap din ang nakakatawa sa mga mahirap na sitwasyon, parang inaalis natin ang kapangyarihan nito na kontrolin tayo. Ang kakayahang ito na makahanap ng katatawanan sa gitna ng kahirapan ay isang palatandaan ng katatagan. Kaya sa susunod na pagsubok sa iyo ng buhay, subukang maghanap ng dahilan para tumawa.
Tayong mga tao ay likas na sosyal. Hinahanap-hanap natin ang koneksyon, ang pagiging bahagi ng isang grupo, at ang pakiramdam na kabilang tayo sa isang bagay na mas malaki sa atin. At ang pagtawa, naku, nakakahawa yan. Kumakalat ito na parang apoy, pinag-isa ang mga tao at lumilikha ng saya at pagkakaibigan, parang isang masayang kainan na pinagsasaluhan ng lahat. Kapag tumatawa tayo ng sama-sama, naglalabas tayo ng oxytocin, ang hormone ng kaligayahan at tiwala na nagpapatag sa ating mga koneksyon at nagpapalakas ng ating pag-unawa at pakikipagkapwa-tao. Ang sama-samang pagtawa na ito ay lumilikha ng isang pakiramdam ng pagiging malapit sa isa't isa. Binubuwag nito ang mga hadlang at nagbigay daan sa pagiging komportable at pagtanggap sa isa't isa. Kaya sikapin nating magbahagi ng ngiti at halakhak sa mga taong malalapit sa atin. Madalas nating iniisip na ang pagiging malikhain ay isang seryosong gawain, isang bagay na nangangailangan ng matinding pagtutuon, disiplina at marahil isang bahid ng talento sa sining. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang isa sa pinakamalakas nagpapalakas ng pagiging malikhain ay isang bagay na simple at nakakatuwa tulad ng pagtawa? Kapag tumatawa tayo, ang ating mga utak ay pumapasok sa isang estado na mas relax at mapaglaro na nagpapahintulot sa atin na mag-isip ng mas malaya at naiba. Ang pagtawa ay nakakatulong upang masira ang mga matitigas na padron ng pag-isip at mga hadlang sa isip na maaring pumipigil sa ating pagiging malikhain, na nagpapahintulot sa mga bagong ideya at solusyon na lumitaw sa natural na paraan. Kaya kung pakiramdam mo ay natigil ka sa isang paulit-ulit na routine ng pagiging malikhain, magpahinga ka at gumawa ng isang bagay nagpapatawa sa iyo. Baka iniisip niyo, ang yoga ay puro pagtitwist ng katawan sa mga imposibleng posisyon habang nag-o-om. Handa na ba kayong itabi ang yoga mat at i-embrace ang inyong mapaglarong side dahil nandito na ang laughter yoga para baguhin ang lahat? Ang kakaibang practice na ito ay pinagsasama ang mga ehersisyo ng pagtawa at mga diskarte sa paghinga ng yoga para sa isang pakiramdam ng kagalakan, kagalingan, at tama kayo, maraming tawa. Ang mga kalahok ay gumagawa ng iba't ibang nakakatuwang ehersisyo tulad ng laughter warm-up, kalokohang pag-usap, at laughter meditation. Lahat ay dinisenyo para maglabas ng endorphins at pagganahin ang mga muscles ng pagtawa. Kaya kalimutan niyo na ang downward dog at yakapin ang nakakahawang saya ng laughter yoga. Tiyak na magpapasalamat ang inyong isip at katawan.
Ikalawang kwento, mga clown sa ospital, naghahatid ng ngiti sa mga may sakit. Kadalasan, ang tingin natin sa ospital ay seryosong lugar, puro doktor at gamot at siyempre walang tawanan. Pero alam nyo ba, dumarami na ang mga ospital sa buong mundo na nag-iimbita ng mga kakaibang bisita. Mga clown. Pero teka muna, hindi ito yung mga clown na may malalaking sapatos at bulaklak na nag-i-spray ng tubig. Mga bihasa at propesyonal sila, tinatawag na hospital clowns o therapeutic clowns. Gumagamit sila ng katatawanan, musika, magic at kwentuhan para magbigay saya sa mga pasyente, bata man o matanda. Magaling silang magbasa ng sitwasyon at alam nila kung paano magpasaya depende sa tao. Alam kasi nila na ang pagtawa ay parang gamot din, nakawala ng stress at pag-aalala, nakakapagpasigla at nakakabawas pa ng sakit. Maraming pag-aaral na ang nagpatunay na ang mga hospital clown ay nakakatulong sa mga pasyente. Gumaganda ang pakiramdam nila, nababawasan ang sakit, at bumibilis pa ang paggaling. Kaya sa susunod na malungkot kayo, alalahanin niyo lang ang pulang ilong ng clown. Baka yun na ang kailangan mo para sumigla ang araw mo. Seksyon 3. Pinatutunayan ito ng siyensya. Mga pag-aaral sa benepisyo ng pagtawa para sa kalusugan. Marami na tayong napag-usapan tungkol sa mga kamanghamanghang benepisyo ng pagtawa, pero huwag kayong basta maniwala lang sa amin. Ilang dekada nang pinag-aaralan ng mga siyentipiko at mananaliksik sa buong mundo ang physical at mental na epekto ng pagtawa, at malinaw ang resulta. Ang pagtawa ay tunay na mabisang gamot. Sa isang makabagong pag-aaral na isinagawa ni Dr. Lee Burke at ang kanyang koponan sa Loma Linda University, natuklasan nila na kahit ang pag-asam lang ng pagtawa ay may magandang epekto sa ating kalusugan. Pinanood ng mga mananaliksik ang mga kalahok ng isang nakatawang pelikula at sinukat ang kanilang stress hormones, immune system at kalusugan ng puso bago, habang at pagkatapos ng pelikula. Nakakagulat ang mga resulta. Natuklasan sa pag-aaral na ang simpleng pag-asam pa lang ng pagtawa ay nagdulot ng malaking pagbaba sa stress hormones at pagtaas naman ng mga kapaki-pakinabang na endorphins. Habang nanonood ng pelikula, nakaranas ang mga kalahok ng mas maayos na daloy ng dugo, pagbaba ng presyon ng dugo, at mas malakas na immune system. Ang mga natuklasang ito ay nagbibigay ng matibay na ebidensya na ang pagtawa ay hindi lamang isang panandaliang kasiyahan, kundi isang makapangyarihang instrumento upang mapabuti ang ating pisikal at mental na kalusugan.
Seksyon 4, mula sa bibig ng mga komedyante, ang pagtawa sa paglipas ng panahon. Ang mga komedyante ay palaging nakakaintindi sa kapangyarihan ng pagtawa para kumonekta sa mga tao, magbigay ng saya, at kahit na hamunin ang mga pamantayan ng lipunan. Mula sa mga nakakatawang galaw ni Charlie Chaplin hanggang sa matatalas na obserbasyon ni Ellen DeGeneres, ang pagtawa ay isang palaging pinagmumulan ng libangan, pag-iisip, at kritisismo sa lipunan sa buong kasaysayan. Si Mark Twain, ang sikat na Amerikanong manunulat at komedyante, ay minsang nagsabi, "Ang katatawanan ang pinakadakilang biyaya ng sangkatauhan." At sa katunayan, ang pagtawa ay may kayahang lampasan ang mga hadlang sa kultura na pinag-iisa ang mga tao sa isang pinagsasaluhang karanasan ng kagalakan at kasiyahan. Ang mga komedyante ay madalas na gumagamit ng katatawanan upang ilawan ang mga kamangmangan sa buhay, upang ipakita ang ating mga kapintasan at kahinaan sa isang paraan na parehong nakakatawa at nag-aanyaya ng pagninilay-nilay. Ngunit higit pa sa halaga ng libangan, ang pagtawa ay mayroon ding mas malalim na layunin. Tulad ng sinabi ng maalamat na komedyanteng si Victor Borge, ang pagtawa ang pinakamaikling distansya sa pagitan ng dalawang tao. Ang pagtawa ay may kapangyarihang gibain ang mga hadlang, pagyamanin ang koneksyon at pag-unawa, at ipaalala sa atin ang ating pagkakaisa bilang tao. Kaya sa susunod na makita mo ang iyong sarili na tumatawa kasama ang iyong paboritong komedyante, tandaan na hindi ka lamang nasisiyahan sa isang magandang biro, ngunit sinasamantala mo ang isang malakas na puwersa na may potensyal na magpagaling, magkaisa at magbigay ng inspirasyon. Unang bahagi, ang domino effect, pagpapalaganap ng saya ng pagtawa. Naglakbay na tayo sa kamangha-manghang mundo ng pagtawa, natuklasan ang mga benepisyo nito sa ating pisikal at mental na kalusugan, nakita ang mga gamit nito sa totoong buhay, at sinilip pa nga natin ang agam sa likod ng mahika nito. Pero ang pagtawa ay may kakaibang katangian, hindi ito dapat itinatago o kinikimkim lang para sa sarili. Tulad ng alon sa lawa, ang pagtawa ay may kakayahang kumalat palabas, naabot nito ang buhay ng mga tao sa ating paligid. Kapag tumatawa tayo, naghahasik tayo ng saya, ng sigla at ng magandang pakiramdam na nakahawa. Ang ating pagtawa ay nagiging isang tanglaw ng pag-asa na nagpapaalala sa iba na kahit sa mundong puno ng pagsubok, may dahilan pa rin para ngumiti. At alam mo ba kung ano ang mas maganda? Ang pagtawa ay isang regalo na patuloy na nagbibigay. Habang mas ibinabahagi natin ito, mas lalo itong dumadami, na lumilikha ng domino effect ng saya na kayang magliwanag kahit sa pinakamadilim na araw. Isipin mo, napansin mo na ba kung paano ang pagtawa ng isang tao lang ay kayang baguhin ang atmosphere ng isang buong kwarto?
Bigla na lang, yung meeting na nakakaba ay nagiging mas magaan, yung unang date na medyo awkward ay nagiging mas relax, at yung family reunion ay nagiging mas masaya. Ito ang kapangyarihan ng pagtawa. Kaya nitong buwagin ang mga pader na naghihiwalay sa atin na pag-ugnayin tayo sa mas malalim na paraan, at ipaalala sa atin na lahat tayo ay magkakasama sa buhay na ito. Ikalawang yugto, ang recipe para sa paano isama ang katatawanan sa pang-araw-araw na buhay. Sa puntong ito, malamang kumbinsido ka na ng pagtawa ay isang bagay na tunay na espesyal. Pero baka maitanong mo, paano ko ba maisasama ang mas maraming pagtawa sa buhay ko? Well, ang maganda dito, mas madali ito kaysa sa iniisip mo. Isipin mo na ito ang opisyal mong recipe para sa mas masaya, mas masigla at mas masayang buhay. Hanapin mo ang kiliti mo. Ano ba ang nagpapatawa sa'yo? Mga komedyante ba, mga nakakatawang memes o panonood sa aso mong naghahabol ng buntot? Ano man ang magpasaya sa'yo, maglaan ka ng oras para dito. Magplano ng regular na oras para sa tawanan, parang appointment sa doktor o sesyon ng ehersisyo. Palibutan mo ang sarili mo ng mga taong nagpapatawa sa'yo. Alam mo yung mga kaibigan mong laging nagpapapatawa sa'yo ng malakas. Gumugol ng mas maraming oras kasama sila. Nakakahawa ang pagtawa at ang pagiging malapit sa mga positibo at masayahing tao ay makakagawa ng kababalaghan sa iyong kalusugan. Yakapin ang sining ng paglalaro. Kailan ka huling nagpakatotoo sa sarili mo, niyakap ang iyong panloob na bata at nagsaya? Napakaikli ng buhay para seryosohin ang lahat. Maglaan ng oras para sa mga nakakatuwang aktibidad, board game night man yan, sayawan sa sala o biglaang water gun fight. Hanapin ang katatawanan sa pang-araw-araw na buhay. Hindi kailangang maging isang malaking kaganapan ang pagtawa. Hamunin ang iyong sarili na maghanap ng katatawanan sa mga pang-araw-araw na sitwasyon. Nadapa ka ba? Tumawa ka. Nasunog mo ba ang tinapay? Yakapin mo ang iyong panloob na komedyanteng chef. Minsan, ang pinakamasayang tawa ay nagmumula sa paghahanap ng kakaiba sa mga ordinaryong bagay. Magpasalamat. Ang pasasalamat ay parang isang superpower na kayang baguhin ang iyong pananaw sa buhay. Kapag nag-focus tayo sa mga magagandang bagay, kahit sa gitna ng mga pagsubok, mas madaling makahanap ng saya at tawanan sa pang-araw-araw. Ikatlong bahagi, ang iyong hamon sa pagtawa. Sama-sama tayo, tawa na. Binabati kita, kaibigan. Narating mo na ang dulo ng ating nakatuwang paglalakbay. Inalam natin ang agham, mga benepisyo, at practical na tips para magkaroon ng mas maraming tawa sa buhay. Ngayon, oras na para isabuhay ang mga natutunan mo. Ito na ang opisyal na imbitasyon para sumali sa ating kilusan ng pagtawa. Ibahagi natin ang saya, pagiging positibo, at ang nakagagamot na kapangyarihan ng pagtawa saan man tayo magpunta. I-share mo itong video sa mga kaibigan mo, pamilya, at kahit sa kapitbahay mong laging seryoso na nangangailangan ng magandang tawa.
Sama-sama nating gawing mas masaya, mas masigla, at mas nakatuwa ang mundo, tawa bawat tawa. At huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para sa mas maraming nakakatawang videos, inspiring stories at tips para mabuhay ng mas masaya. Dahil dito, naniniwala kami na ang pagtawa ay hindi lang nararamdaman. Ito ay isang paraan ng pamumuhay.